Ang biggest winner, ang taong bayan. Bakit? Dahil talagang sinabi ni Presidente Duterte, ang kanyang trabaho, protektahan ang mga inosenteng mga mamamayan. Wala siyang pakialam sa mga kriminal. Doon sila magkita-kita lahat sa impyerno. Alam mo, ang pinaka-favorite ko doon? Akala ni uh, Hontiveros, maiinsulto niya si Presidente. Sinabi niya kasi bastos at walang hiya ang pananalita ni Presidente. Alam mo, tuwang-tuwa ako dun sagot ni <laughs> P R R D. Pasensya na kayo. Talagang bastos ako at walang hiya. Kaya ako naging presidente. Kaya tignan natin na baka naman si uh, Madam Risa Hontiveros eh pag naging bastos at naging walang hiya, maging presidente rin. At alam naman natin na talagang laway na walay siya. Naglalaway talaga siya para mahalal pa sa mas mataas na posisyon. No? Eh tignan natin kung may mangyari dyan. So ano nangyari kay De Lima? Wala. Yung chel diokno, walang pumansin. <laughs> Napahiya pa.